I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang napapansin ng mga bula sa ating couple na kung saan ay super sweet nga nila, mapa-off-cam ngan o on-cam, na talaga naman ang estado ng relasyon ng ating couple ay hindi na nga sikreto para sa ating mga bablis na ayon pa sa ilan ay lamang ang may alam. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil noon pa man daw twenty seventeen pa ay may paramdam na nga itong ating couple. Narito nga guys sa nasabing video.
If I told you I loved you,
After two months nga raw ng pag-post nito ng ating Donny Pangilinan ay nag-reply naman itong ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing tweet ng ating Belle.
I falling deeper in love with you.
No money nga agad ito ng maraming komento dahil kanta nga ito ni Ed Sheeran at twenty seventeen pa lang ay may paramdam na nga raw si Tadhana. Umani nga ito ng maraming komento at ayon nga dito, DonBelle has been a huge part of my life since the beginning of their career as a love team, partnership, and relationship. Dahil kahit hindi pa nga inaamin ng ating couple ang tunay na estado ng relasyon nila, ay talaga namang kitang-kita naman sa galawan nilang dalawa. Kaya naman kilig malala pa rin nga dito ang maraming bablis. Stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.